Yes, makulay na buhay mga kabeli. Another vlog for today. Yan, nandito po kami ngayon sa Aguilar, Pangasinan. Yun. Mag-early dinner na. Early dinner na daw. Early dinner na daw po kami.
Sa Pangasinan pa.
Bago. Oo, Aguilar nga, Aguilar.
Ay,
Opo. Aguilar na to eh. Yun. Dito po kami magdi-dinner bago ano, para makapahinga na rin.
hello po.
Dinner na raw po. <laughs> Dinner.
Sir. Opo, oras na po.
Early dinner na. Anong oras na ba? Pag 6 na rin naman eh. 6 na.
Sa mga kabeli, tignan nyo ito, napakalaki.
Oo nga. Oo nga, laki niyang hito ah. Sarap.
African.
Ha? African?
Opo.
Ah, African hito daw. Nakakatakot naman eh. <laughs> Yung bangus oh. Tapos ito, Mang Inasal. Di ano sa'yo, Mang Inasal.
Hoy, nandiyan din kayo?
<laughs>
Anong ginagawa niyo rito sa Pangasinan?
Kakain.
Mga kabeli, kain muna tayo. Naka 2.5 hours na ako sa biyahe mula Anda, Pangasinan. Anong lugar na to?
Aguilar na to, di. Aguilar.
Aguilar.
Oo, Aguilar. Aguilar na nga. Yun. Pili ng anong gagawin.
2.5.
Yun. Along highway lang po to. Kakain muna po kami. Nakakita si Kabeli ng mga ihaw-ihaw dito eh. Dito po kami kakain. Hindi pa sila makapili. Sa'yo po, ano sa'yo po?
Ano po, pork.
Pork. <laughs> Yun. Pa-vlog kami. Eh. Yun. Tapos, oh, ay, ano, chicken. Inihaw. O yan, sige. Ihaw. Ano po? Ano to? Inasal, Mang Inasal.
Sisi.
Sisig. Life. Para magising. Alam, gagawa ng sausawan, no? Pare-parehas na po yung ulam nila. Paanghangan. <laughs> Hindi. Ano, pakbet na. <laughs> Ayan o. Oh, inasal. Grabe, lalaki ah. Bilisan niyo. Inasal po mga ulam. Nagpare-parehas na sila.
Ay. Busog kayo niyo. Yung damatok ko na mga.
Kaya. Ini sampai yang ini, udah boleh. Ayo.
Kaya ka po, matamad na ako si Tigdoy.
Kaya mo. Oke ya. Ya.
Alin? Aro!
Hindi na, matatapos na itong mga to.
Sabi nga ka. Kain po mga kabeli.
Ah, nagurong si ano. Buti nga tinignan ko. <laughs> Ay, naalaglag pa.
Kahit yung manok kulang pa yan, no?
Hindi, pero may nakasalang doon.
Ay, pinalak.
Lata.
Ito mo.
Dala ka lang, te.
Kain tayo mga kabeli.
Nagpa-follow up eh.
Mahuhuli ka. Opo.
Ay, siyo.
Yun nga po, yung
Di ba yung kanin, te?
Ano?
mainit.
Ate, baka pwede na yung bangos. Gutom na ako.
Iniinit eh, iniinit na.
Di ba yung kanin?
Pwede pag nabitin ka, kuha ang ulam mo.
Mm.
Ayoko na sabaw, nagkakape ako tres.
Ayun na yun. Thank you po.
Abo, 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 abo. Abo, abo.
Pasensya na, mga Beli. Pagod.
Pagparo sa drive ba?
Sarap ng gulay.
Masarap po. <laughs> Wala po yung bangus natin. Gulay na muna.
Kaya mga Beli, kamote din linalagay nila rito.
Kamote lang.
May agod.
Oo, ang bangus. Ito po, ang bangus. Saka yung
Ah, kanino manok daw, kuhanin niya.
Pali, pali.
Pali ah.
aray, pali.
Mahuli ka.
Ay.
Tada. Sarap na ito.
Oh, laki. Ito tayo kukuha. <laughs>
Kuha pa yung kanin niya. Dagupan daw din bangos nila.
Ang laki ng kamote.
Tiran mo ang taba.
Ayan. <laughs>
So mga Beli, talagang ito.
Ito taba.
Nadada, ano ba tawag doon, mi? Nauna kagad yung parting tiyan ng bangus.
Pinang-una.
Okay na. Mampus na.
No, nasi na kayo.
Nasina.
Ano po?
Boy, ay ning bangos. Ay, kumakain bangos ha. Takal niyo.
Ito.
Ako, hindi na. Hindi na ako magra-rice. Okay na ako.
Anin. Kita? Anin po, rice. Anin.
Pero kahapon, masarap yung bangus, no? Matamis-tamis. Sariwa. Ayun pala.
Kaya kuha yung bangus, boy.
Sige. Wala na.
Atiin nyo na dyan. Atiin nyo na. Sige.
Wala na yung laman.
Wala na itong
Naubos na ito.
Ay, mamaya ka na.
Ito po.
Sa kanila po, tita. Kain na po kayo.
Thank you po. Sarap.
Okay. Kabi ka pa yan. Ay, dito ba?
Sige, tayo.
Sa inyo yan, sa inyo yan. Hindi ako mag-react.
Ang kamay pala di.
No, yaman sa ba? Hindi si? Gracias.
Tatanggal yun.
Ito. Wala na ito. Sabi ko na nga ba, magmuro, mag-iinasal na yung mga <laughs> Mga ano ito. Ano.
Nagkuha ako ano. Kanto tayo ko na ako.
So mga Belly, early dinner namin.
Seryoso ah. <laughs> Air 6 na rin, di.
6 na ba?
Maliwanag lang talaga kasi summer na.
Baka ngayon yung solar eclipse.
Hindi mo. Kahapon yun. Hindi nagpakita. Hindi dapat makapag.
Ah, Belly, busog na ako.
May laman pa. Entertainment na.
Gutom sa biyahe, hanginit kasi kanina kahit sabihin mo bumayahe kami ng mga 3:30, mainit sa daan.
Init pa ang kahit mga hanggang <laughs>
Mainit yung manok, dam.
Lagi manok.
Ito pa yung bangus, oh.
Laki ano. Ito pa nga talaga. Sige, simutin mo.
Simutin mo yung bangus. Tayo.
Thank you. Ano? Ito sa'yo di.
Ah. Shout out, Ate Myla.
Yes.
Ate Myla, shout out.
Bye la, kain po.
Down under.
Kain po. At po.
Busog na po.
Ano?
Kailangan naman yun eh.
Ano, mi?
Busog na po.
Busog na daw si Mrs. Kabelly. Pagdating sa farm niyan, tulog na.
<laughs> Tulog na talaga. Anong oras kaya tayo? Tapos na po kami mag-dinner.
Po, alin?
Naghihintay lang, ay pahinga lang po muna.
Kailangan na po.
Yan, bago ulit magbiyahe.
So yan, mga Kabelly, okay na tayo. Pahinga lang ng konti tapos biyahe na ulit.
Nabusog ka po?
Hindi, lipat nyo sa plastic.